Okay, up to good. So, nakita mo niyan. Nagtato sa satuyang Baby makulit.
Oh, Jesus. Ano ini?
It's water.
Tigapot ko sa iya kung ano.
Water yan.
Meaning tapos, sa iyang mga tinato.
Paliwanaga daw ang tattoo mo tayo.
Full sleeve ata ini.
Paliwanaga daw kay Papa.
Dangogon ta sa iyang paliwanag.
Saro-saro, apay. Turuan mo kung arin dyan ang ano.
Ano sa fish?
Ay.
Nagalukso.
Jesus, tigturo-turo.
Fish yan.
Ano daw an?
Tapos?
Fish. Ano sa fish? Nagalakaw.
Grabe yung paliwanag baga, oh.
Dagit na shark, shark. Tapos uni, tapos kaunon na yan na fish, uni so fish, uni cute na fish.
Iyan ang mga turo.
Tapos?
Jesus, galabang ko di kipaliwanag kung anong
Tapos iyan, ining dakulaon, ano yan?
Uni so mommy kang fish, uni so baby na fish, uni na dakula, dolphin nagkakaon.
Dolphin yan.
Tapos tilisik yan ki tubig. Tapos kaon na yan sa crab.
Tigkaon sa crab.
Tigkaon niya.
Tapos?
Ano sa nagngimi, tapos sabi niya, oh, agito. Tapos, uni so name niya so Papa. Tapos, uni si Mama.
Oh, ay, si Gian.
Tapos, ako digdi.
Harayoon ka palan.
Tapos, ma-swimming si Papa digdi pataas. Yaon na dyan. Bisking happy na ako.
Happy na ka. Tapos?
Yaon digdi so big, uni so dakulaon na Papa na shark. Tapos uni so, ano, uni so na, ano, nakakwinte, kauni so banghilaw. Tapos kaunon niya nene. Sabi niya, tapos, uni so wave, wave pa dyan. Digdi si Mama, yaon digdi. Nakahulog si Papa, naka-swimming. Saka ma-swimming man si Mama digdi, tapos ma-swimming si Papa, pwede digdi. Tapos yaon na ako dyan. Tapos bawal naman swimming niya. Tapos yaon na kami digdi.
Tapos nakauli na? Oh. <laughs>